Hello guys, good afternoon. Naa mi karon diri sa kuan guys, sa Jarks Beach Resort. Ayan. Dito po sa Pindasan. Sa may Pindasan. Ano, ligo dyan. <laughs> Ayan. Ano yung dagat diri, guys. Naa mi sa dagat, guys. Tapos naa yung bangka dito. Nindot ba ang lugar pod as in na siya ano, Pindasan. Yan. Kamo ni siyang lugar diri ah. Ayan. Tapos na ano, ang mga mangrove trees diri ka. Naa siya yung murag policy diri guys oh. So ayan, kining katunggan o mangrove forest na hisakop sa strict protection zone. Busa ginadili ang pagputol o pagpulong niini tungod sa ilang kabililhon isip puloy-anan ug itlogan sa mga nagkadaiyang isda ug ubang mananap, ug aduna kini dakong tabang isip usa ka natural o lig-on nga depensa batok sa mga dagkong balod, bagyo o tsunami from DENR. So ayan guys. So naaghan kay mangrove trees, muna mangrove trees bawal daw siya putulon. So ayan. So maglakad-lakad tayo dito guys para makita natin yung area ng Jack's. Na di ako diri sa ano guys, sa likod nila. So ayan. Jarks Beach Resort ang pangalan diri ah. Okay man po, daghang cottage. Yan, a lot of cottage. So, ayan guys. So, ato ta diri sa wala na aday gamay diri nga ano oh. Ah, guard life. Ah, sa lifeguard ni siya. Beach na na. Sa lifeguard. Ayan yung beach guys. Ayan. Yung beach.
Ano to ang dagat, guys? So ayan ang dagat. Ang dagat, guys. Tapos na yung island sa Pikas. Pwede ka dito mag-rent og kato ganing ano, tong bangka, guys. So katong bangka, guys, pwede to nyo i-rent para mag libot-libot dito sa may ano sa di oh, sa tawag ani ka ng island. So mo na siya, pwede ka maglibot, so magbayad lang. So mao na siya ang ano. So pwede po diri ah. Yan, kung maligo og dagat, guys, pwede diri na sila hagdanan. So ayan, pwede ka maligo. So, mao na siya ang itsura niya diri ah. Ayan, guys. So ayan lang muna, guys. Thank you for watching. Bye!